Lolit Solis, galit na galit kay Kyline Alcantara, dahil idinadawat si Paolo Contis sa hiwalayan nila ni Mavy Legaspi. Beast mode ang talent manager at veteran showbiz columnist na si Lolit Solis, dahil sa mga naririnig na bagong isyu tungkol kay Paolo Contis. Binalaan ni Nanay Lolit ang kapuso actress na si Kyline Alcantara, matapos makarating sa kanya na nadadamay ang alaga niyang si Paolo sa hiwalayan ng dalaga at ni Mavy Legaspi. May kumakalat kasing chika na bad influence daw si Paolo kaya nakipaghiwalay si Kyline kay Mavy. Magkasama sa noontime show na Tahanang Pinakamasaya ng G M A sina Paolo at Kyline. Ibinalita ni Nanay Lolit sa Instagram ang kanyang mga hinaing, ang sama ng loob at special mention nga si Kyline na sinasabing walang kinalaman si Paolo sa breakup ni na Kyline at Mavy. Nagpost ang talent manager ng litrato ni Paolo na may mahabang caption, "Sav uminit ulo ko nang marinig yung chismis na isinasali ang pangalan ni Paolo Contis sa breakup nila Mavy at Kyline. Dahil daw sa bad influence ni Paolo kaya nakipag-breakup si Kyline kay Mavy. Wow ha, talagang dapat masali ang ibang tao pag nagbi-break kayo. I have zero respect for people na nagbabadmouth sa mga nakarelasyon nila after a breakup. Dapat paghiwalay kayo, no bad blood. Tanggapin mo at mag-move on ka," ang matapang na pahayag ni Nanay Lolit. Patuloy pa niya, lagi ko ina-appreciate na after a long time ng manager slash talent relationship namin ni Gabby Concepcion, wala kang narinig na sinabi niyang masama o pintas sa akin. In the same way na hindi rin ako nagsalita ng bad things about Gabby. Na-maintain namin iyon respeto namin sa bawat isa. For that I am very grateful. Kaya shock ako na sa breakup nila Kyline at Mavy, may mga kadamay na pangalan na binabanggit, dagdag pa niya. Kasunod nito, winarningan nga ng palaban at bitter ng entertainment columnist si Kyline. "I don't want to have a fight with Kyline, but I am giving her a warning na kung totoo ang mga narinig ko na sinasabi niya about Paolo Contis. She will never hear the end of it from me. Kung mali ang alaga ko tinatanggap ko at pinangangaralan sila, pero pag siniraan mo sila ng walang basehan, mag-ingat ka dahil hindi kita uurungan. So be careful Kyline Alcantara, huwag mo idamay si Paolo Contis sa mga hanash mo kay Mavy Legaspi. Kung may problema kayo, ay settle niyong dalawa at huwag magdamay ng ibang tao. Or else, I will do my part as Paolo Contis manager slash nanay para ipagtanggol siya sa mga maling bintang sa kanya. Maging fair tayo sa mga bagay na dapat mangyari. Walang siran sa mga taong inosente. Sav at Gorgie, iyan ang stand ko, bongga diba?" Ang say pa ni Nanay Lolit.